Nagpapasalamat ang dating dancer at singer na si Miss Jenny Mercado-Ortega dahil nababalikan na niya ngayon ang kanyang totoong passion simula pa nung una. Si Ortega ay isang makabagong renaissance woman, isang Pilipinang matagumpay na pinagsama ang sining, moda, negosyo at paglilingkod sa kapwa. Nitong twenty twenty-five, siya ay kinoronahang Missus Universe Philippines Pacific. Hindi lang isang beauty queen, isa rin siyang book illustrator ng aklat, fashion designer, singer, dancer, negosyante at babaeng may layunin. Nagtapos ng architecture sa University of Santo Tomas or U S T, pinalawak niya ang kanyang talento at malikhaing pananaw hindi lamang sa mga gusali at disenyo, kundi pati sa mas malawak na larangan ng visual at fashion arts. Bilang ilustrador ng librong pambata na Ang Kapayapaang Hangad Ko na isinulat ng author na si Adonis Basa, nagsagawa si Jenny ng art workshop para sa mga batang may kapansanan, kung saan ginamit mismo ang kanilang mga likhang sining bilang bahagi ng ilustrasyon sa libro.
Kailangan nating turuan ang mga bata uh, how to respect each other. Not just the meaning of peace na walang away, not like that. But yung magandang asal, we have to teach our kids talaga to learn that. So, para madala nila yung pagtanda.
Si Ortega ay hindi lamang gumuguhit at nagpipinta, siya rin ay isang fashion designer at modelo ng kanyang sariling disenyo. Nagbigay din siya ng hint sa kanyang susuoting national costume na siya din ang nagdisenyo. Bago pa man ang kanyang paglalakbay sa larangan ng pageantry, nagkaroon din si Ortega ng maikling karera sa showbiz. Isa siyang mananayaw noong kasagsagan ng Universal Motion Dancers. Isa rin siyang recording artist at naglabas ng kanyang single na In My Bed nitong twenty twenty-three.
I'll just make use of this uh, event to brand myself as an advocate and as an artist. This is what I want to show everybody. We can have this uh, chance to be somebody na magbigay ng inspirasyon.
Sa paglipas ng mga taon, kinilala si Ortega sa Philippine Fashion Awards twenty twenty-five bilang Most Influential Woman in Pageantry, Fashion, Visual Arts, Philanthropy at Business, Icons of Change twenty twenty-four bilang Outstanding Visual Artist and Advocate, at Noble Queen of the Universe for Culture and Arts twenty twenty-three, bukod pa sa iba pang mga parangal.